Yan, ito yung kanyang upper engine support kasi durog na yung uh, support niya sa ibabaw. Ayan, kitang-kita nyo naman na durog na durog na. Kaya pala kapag halimbawa na kumambyo ako or nagkambyo ako sa mga gears ay kumakaldag na. Para siyang sisipa. Nagkakaroon siya ng vibration. Kaya pala kasi sira na. Bale, magpapalit tayo niyan. Bale, ang kailangan lang natin gawin dyan or gamitin ay yung power handle seventeen millimeter na socket and extension. Bale, tanggalin lang natin yung dalawang tornilyo na to. And then, voila, tatanggal na kagad yan. Okay? So, pakita ko na. Yan. Tanggalin natin tong seventeen millimeter na bolt. Yun, oh. Okay. Ala, na, ayun.
Okay.
Yun guys, nahulog guys. <laughs> Yun guys, nahulog. Tas, bale, naluwagan na yung ibabaw. Ito naman, sa gilid. Mm, tubo. Kailangan natin tubuhan yung power handle natin. Okay. Mm-hmm. Gamit tayo ng half inch na ratchet. Turn natin ng counterclockwise. Yan, tanggal na. Dito naman sa gilid, seventeen millimeter din. Ayan. Mm-hmm. Naghiwalay na. Pak. Tapos, hindi natin pwedeng baliktarin to. Dapat pa ganyan. Okay. Ayan, sirang-sira na. Oh. Hiwalay na siya. Wala talagang forever. Oh. Mm. Tanggal. Mm. Hiwalay na. Okay. Lagay natin yung bago. Okay, lagay na natin. Basic, basic lang. Ayan. Ganun. Tapos, ayan, kapag kakulang dito, diyan nyo lang. Lagay natin yung tornilyo. Uh-huh. Nagawa rin kasi dun sa kabila kaya tagilid ng konti yung uh, support natin. Naya. Pita natin. Uh-huh. Alright. Dapat na. Dito naman.
Ayaw pa. Support.
Torque natin.
Para na din.
Okay. Oh.
Oh, yan. Yun pala eh. Ganyan lang.
Ayos. Okay. Ayos. Ayan o, bale, ganun lang magpalit ng upper engine support nitong uh, Nissan Livina. O ang tawag nila dito ay lollipop. Ayan, sa ibabaw. Lang, ganun nakadali. Dalawang tornilyo, seventeen millimeter, basic na basic.